So yan, hello mga kasari, mga tendera. So welcome ulit dito sa ating channel. Dito ako sa labas kasi uh, ngayon, uh, first day, first day ko <laughs> dito sa tindahan kasi nagbakasyon nga ang tindera. So ngayon maglilinis ako. Kanina pa ako naglilinis dito sa lagayan namin ng mga gulay at saka mga uh, panakot. Ano ba sa Tagalog yung panakot? Mga lamas pang sahog. So maglilinis ako kasi mamaya baka may dumating kami na mga paninda kasi namili ako. So kaha, um, kahapon lang pala ako dumating. Uh, twenty-one. Yan, August twenty-one. Ngayon pala ay August twenty. Check ko nga. August twenty-two. So yun, August twenty-two ngayon. So kahapon ako dumating August twenty-one. Hapon. Yung nauna kong video, nasabi ko doon na August twenty ako dumating. Hindi pala, twenty-one pala. Kahapon pala yun. So ngayon ay August twenty-two. So ito yung uh, first day ko dito sa uh, tindahan. So maglilinis ako. Kanina pa ako naglinis. Ayan, wala na kaming mga nakalagay dito kasi tinanggal ko na. Konti na lang yung stock namin kasi close kami nung sixteen, seventeen, eighteen, and nineteen. So close yung store namin. Kaya pinaubos ko yung mga paninda namin ng mga lamas at saka mga gulay dito sa tindahan. Baka kasi mabulok. Wala kasi bantay yung tindahan namin. So ngayon maglilinis ako dito sa tindahan. And ayan yung tindahan namin. Ayan, against the light. Wala kaming mga stock sa loob. Mamaya, baka mamaya pa yung stock. So samahan niyo lang muna ako maglinis dito sa tindahan. Lagay natin yung camera natin. Wala akong mapaglagyan ng camera. Yan, wait, ayusin ko lang. Yan. Ganyan na lang. Ay! Natutumba. Yeah. Ay, wait lang. Baka mahulog yung camera. Ayan, so ganyan. Okay, so ayan, kita na. Okay, maglilinis muna ako kasi uh, time check ay twelve na pala. So mamaya twelve thirty dadating na yung pasahero sa dito sa amin. Kaya yan, linis muna tayo. Samahan niyo muna ako mga kasari maglinis dito sa tindahan namin. May nabili pa, di ako makapaglinis. Ayan, may customer kami.
Ano? Nakauwi na. Andito na ulit. Magtitinda naman tayo.
Diba first?
Hindi ka pinahatag ka tanan.
Eh, panahon para rin. Pero ko sa presyo ng panahon.
Naglatag na nga din sa super.
Wala na rin.
Derme. Sa puro, ini na kami. Oh, ato man quinse. Usa.
Matulog ko ka Tapi
Oo, amo na sa puro. quinse usa. Sutanghon daw tulo.
Ha?
Matulong nga sutanghon daw. Eh, hindi mo na maunag pa po kami. Ah, natapos ka.
Kaya ito pa.
Ito ba? Balikon mo na la, kadi.
Oh.
Balikan na lang sukli.
Oh.
Titimpo ko na lang didi. Hindi ka maginugad ha.
Bakit ba ito?
Hindi ka maginugad. Hindi ka na didi.
Hindi ako
Kay sakto kay Himer lang makatapos na kami kay I T ka. Pasok ka na tayo next year. Kaya mo pa man. Di pa mabaliw kay three years ito. Ikaw man mo pwede ka na pasok I T. Computer ka.
Ano pa vlog?
Hmm, ada na. Atagawan kan manok kuan. So, nga si
Kaya kami.
Mighty.
Oh, dapat ba tayo? Meron kayo rin.
<laughs> Napatimbang.
Ano na bayad
<laughs>
Para matulog na.
Pakudiya na, pakudiya.
Matatabuhay.
Neng. Ay daw silo, Pin. Tayo ni, kukuhan ko nga di. Ano? Ano ta kay makuan? Ay, ay.
Malita? Sulo, sulo, different times. Super.
Okay. Okay, malinis na. Mapaso. Lah, thirty-two, ano, thirty-two minutes. Okay. Okay, so ayan mga kasari, tapos na ako maglinis. Ayan na siya, malinis na. Ayan, ito lang yung naka-display. Ito yung sibuyas tsaka bawang. Ayan, wala kaming paninda ngayon. So mamaya pa yung aming mga stock. Yan! Oh, nakapaglinis na ako, malinis na. Okay, so pasok na tayo dito sa loob. Dito na ako sa loob. Okay, so dito na. So dito mamaya pa. Mamaya naman, dito naman, mag-display na naman ako. Ah, uh, mag-alauna na. Time check. Ayan. Mag-alauna na pala. Time check. One. Sakto one.
Mainit. Yan. So, ito yung tindahan namin. Walang kula, ha? Winston? Winston twenty-seven. thirty. Okay, so may bumili ng sigarilyo. Okay. So, pahinga muna ako. <laughs> Pinagpapawisan na ako mamaya naman kasi may dadating na naman ng mga groceries mamaya. So, madami yung groceries namin mamaya. Ayan, nag, ano lang ako, nag uh, naglinis doon sa labas. Sa lagay namin ng mga gulay tsaka mga panglamas. Okay, so ito lang muna yung vlog natin ngayong araw. Mamaya ulit. I-review natin mamaya yung mga pinamili ko. Kasi kababalik ko lang ngayon dito sa tindahan. Okay, so ayan na. Uh, kung hindi ka pa nakasubscribe, i-subscribe mo na yung channel natin. Para para mas maka, ano, para maka one K tayo dito. So maraming salamat. Thank you for watching. Yan, bye-bye.